Good morning! Happy Monday po. Um, doon po sa mga nag, nag-click doon sa referral link ko, maraming maraming salamat po. Ito na po yung kinita ko. <laughs> Nagsisimula pa lang tayo eh. Pero salamat po talaga ng marami. Ito po yun. Ah, nasa laptop po pala ako ngayon. Ayan siya. Marami po siyang laro. Marami siya. Ang dami. Ang dami niyang laro. Ang dami. Marami kang pagpipilian. Tapos, dito po sa laptop, pwedeng may laro para sa laptop. Ayan, oh. Pag nakita niyo po yan, icon na yan. Tapos, ito po para sa Android phone. Tapos, meron siya dito na, ayan, pwede sa Apple or sa iPhone. Tapos, sa laptop nga at saka Android. Ayan po. Yung mga Android at saka sa iPhone, i-ano nyo po, i-download nyo po yung application sa phone ninyo. Tapos, ang ginagawa ko po eh, magda-download ako ng isa, dalawa o tatlong laro. Tapos, kung alin dun sa mga laro na yun ang talaga magustuhan ko, dun po ako nag-focus. At saka, ang pinipili ko po eh yung, yung walang limit kung kailan mo gustong laruin yung, yung games para kumita ka. Kasi nasubukan ko po yung ibang laro na merong, halimbawa eh, kailangan maabot mo yung level five in ten days para kumita ka. Para alam niyo yun. Ano po yun, ah, naka, time consuming siya. Kasi kailangan tutukan mo para maabot mo yung level five para kumita ka, di ba? So, ang pinipili ko po yung walang limit. Kunyari eh, maabot mo yung level five para kumita. Yung ganon. Yun yung, yun yung, yun yung pinipili ko. Tapos, ano, um, pag, yun nga, nag-download ako, tapos hindi ko naman nagustuhan, i-uninstall ko po siya. Kasi pwede naman yun eh. Uninstall mo siya, tapos eh, hanap ka na naman ng, ng ibang laro. Ngayon, pag natapos mo na yung laro, i-uninstall mo na siya. So, ganun lang. Ganun lang yung ginagawa ko. Eh, pinipili ko yung talagang maganda lang siya. Sana, sana, sana maging successful din po kayo. Eh, yun nga, oh, uh, ayun yung kinita ko na, oh. <laughs> Is ten cents. Pero maraming salamat niyo talaga. ten cents is ten cents. Ano siya tawag dito? Marami po yan. Um, ayan, oh, iba-ibang tier siya. Nasa tier number one pa po ako eh. Nagsisimula pa lang kasi ako. So, ayan siya. Marami siya. Um, pwede kang kumita. Ayun, pag sa tier number two ka na, kita ka na ng ten dollars hanggang sa umabot ka na nga ng one hundred thousand dahil syempre po, dadami na po yung mga affiliates mo o yung mga, mga um, tawag dito, nag, nag-click nga doon sa referral mo. So, ngayon po kasi nagsisimula pa lang ako eh. One month pa lang po ako dito. So, ano po tayo? Um, tawag dyan eh. Sama-sama po tayo. Okay, kita po tayo dito. Tapos meron, ayan, may sarili ka ng website o may sarili kang website. Um, ayan na po pala yung kinita ko. Pakita ko ha. Kini, ano siya, ano ba yun? twenty-nine point seven zero po yan. Kinita ko siya ngayong linggo. Ngayong linggo lang ah. Uh, yung iba kasi na-withdraw ko na eh. So, every week po ako nag-withdraw. Kaya, ganun na po kalaki yung kinita ko. Malaki-laki na rin yun para sa akin. O, diba? Kaya po, ayan. Yung mga nag, ano po, mga nasa referral ko po, eh, message niyo ako kung meron kayong tanong. Okay? Pwede niyo rin po akong tawagan. Maraming salamat. Bye-bye.